Ayan, Ka Motorpool, may dumating sa ating motorpool na kailangan gawin. Bali ano po to? Uh, Foton. Bali Cummins po ang makina nito. Ito ngayon ang ating idadiagnose ng ano, mag-i-scan natin to para malaman natin kasi low power po siya, Ka Motorpool. Pag low gear, okay lang. Pero pag nagkambyada na po tayo sa high, ayan, nanginginig ng makina, low power talaga. Kaya ito po yun. Itong titingnan ngayon natin sa pag-scan natin kung ano naging problema niya sa mga sensor niya, mga circuit sensor. Yan, yan ang pag-titingnan natin, itadiagnose ngayon. Bali, pinapakuha lang natin po ang ano, yung scanner natin. Pinakuha natin sa loob ng opisina kasi ang mga scanner natin ang nag-iingat ay sa loob ng opisina. Ayan. Bali, malaki po ito. Ito yung ano niya, oh. Model, model ng truck. Ayan, ganda po na loob niya. Pwede ng bahay. Bali, ano po ito? Euro four. Ayan. Euro four to. Ito yung photo na Euro four. Bali, ano siya, four hundred thirty horsepower. Ayan, malakas po ito. Kaya lang inabot siya ng paglo-low power. Uh, bali, limang taon na po ito sa atin na ginagamit. Ngayon lang siya nagkaroon ng trouble. Ayan, Ka Motorpool, makikita po natin ito mamaya pag uh, diniagnose natin ng scan, scanner to. Para sigurado tayo, yung mga ganitong klaseng makina eh, hindi pwedeng kakapa-kapay natin ang pagdadiagnose. Dadaan ka talaga sa kailangan may scanner. Ayan, mamaya Ka Motorpool, makikita po natin to. Ayan, Ka Motorpool, ito po yung ating scanner, bagong bili ito. Galing pa po itong Canada. Uh, bali, mababranyuhan natin ito ngayon paggamit. Ayan. Bubuksan natin. Ayan po. Itong brand niya, oh, AnzeL. User manual.
Gandang-ganda, bagong-bago ah. Parang ingat-ingatan pa talaga to, Mike. Sabi nga, ingatan daw. Sabi ko, talaga. <laughs> Talaga naman pukpukin natin to. Dito pala yung monitor, oh. May manual. Ikaw magbukas. Titingnan natin. I-disassemble mo muna dyan. Titingnan natin mga forma niya. Sara mo muna to. Ito yung ano, isa. Ginagamit yun eh. Ayan, Ka Motorpool, binubuksan na natin ang expert natin na kasama. Uy, pugi. Ano? Saan na yun? Ano ito? Saan ito, may mic? Ito.
Hmm. Yun, lagay doon, Chip. Bluetooth na pala ito, Chip.
Ah, Bluetooth na.
Hmm.
Ang saksakan yun.
Hmm.
Yan ba yung battery?
Ano yung isa sa chargeable lang. Ano, Chip?
Para saan yan?
Yung sa Bluetooth na, Chip.
Ah, pag gagamitin mo Bluetooth, isalpak mo yan.
Oo.
Yan, titingnan po natin mga accessory niya. Dami palang ano, adapter socket, may pang Isuzu oh.
Hmm.
May mga pangalan na talaga siya.
Kuman, Isuzu.
Hindi, yung ano ang kunin mo, yung Cummins. Cummins yan eh.
Benz.
Benzo. Isuzu.
Benz. Ito, Cummins.
Benz, Yan, Cummins. Yan, tingnan nga natin. Pakita mo dito yung pangalan. Cummins. Ayan po. Motor po. Oh. Baliktad eh.
Hmm.
Ayan po, Ka Motorpool. Oh. Cummins. Oh. Dami pong ano, adapter, Ka Motorpool. May ano, may Isuzu. Ayan yung ano.
Ito yun. Sino yan?
Ay, hindi na kailangan ito. Kung ah, baka pag ano yung adapter na ano, no?
Hmm.
Yung ibang pins niya.
Hmm.
Ayan, Ka Motorpool. Masusubukan natin ito ngayon. Kasi yung battery niyan, nasa ilalim.
Hmm.
Saan, char charger?
Yan din, Chip. Yan mahaba.
Ay, ito no. Oh, talagang tayo makaka-brand new nito. Ayan.
Kaya truck. Yun, lumabas na yung Foton.
Mm.
Dali lang pala yung program niya na.
Pinogram na ni ni kapitbahay.
Oo.
Yun, no? Engine starter motor.
May problema.
Mm. Kaya nagkuan. Nag-start siya ng kuan.
Oo nga, no?
Engine remote start, voltage above normal or shorted to high source. Kaya pa pag on mo yung susi, nag sa start na siya.
Hindi pwede i-buran yan dyan.
Power supply lost with ignition on. No? Ito rin.
Baka dyan yan. Yan. Ka Motorpool, nakita ng problema. Alin dyan?
Ito check yung fuel, eh, water in a fuel indicator sensor circuit, yung sa water separator.
Yun. Isa ang isa.
Saka sa engine coolant temperature one sensor, um, shorted or high source.
Yun. Ayan po. Tinuro na sa atin kung anong gagalawin.
Um, anong sensor kaya wala.
Wala pa. Tingnan mo yung iba.
Asa kon to AdBlue.
May problema din.
Exhaust fluid dosing valve.
No, okay lang siya. Walang problema.
May problema check.
May problema din.
Out of adjustment.
Ako. Tatlo na.
Absolute pressure. Absolute pressure. Two, three. Is our dosing error. Hmm. May problema din.
Saan yun?
Ah, ito chip. Engine crank speed position data valid not above normal operating. Parenthesis. Coolant level. Nakunan niya yung kanya. Yung sa coolant level niya.
Mm.
Nagbabawas niya, chip. Hmm.
Mm.
Below normal.
Mm, kaya nga.
Nagbawas nga siya.
Daming problema.
Ignition.
Yun, dami no?
Mm. Engine remote start. High source. Engine starter motor relay circuit. Doon pa nagka-problema.
Sa,
Mm, shorted or high. Sa relay ng kuan starter.
eh, hindi natin mapano yan. Wala sa vector.
Mm, service yung kailangan.
Ano yun sa atin?
Sa coolant.
Coolant. Tsaka, yun sa AdBlue.
Yung, mm, tsaka yung sa engine crank speed sensor. Position. Speed or position data but above normal operating range.
Yan, ka Motorpool. Ang dami po ng ano, problema nito.
Kaya pa nagkalupaw.
Ayan, ka Motorpool. Yan na lang, na-erase na natin ibang fault code. Itong natira. Yan ngayon ang ito troubleshoot natin.
Mm.
Dumami ang langis, nasubrahan. Masilan pala ito. Ayaw, o, ayaw o, maglaklak na maraming langis pala to.
Bawasan na natin.
Ayan, ka Motorpool. Ganyan lang po ang mga diskarte pala dito ng ano na ito. Uh, scanner. Talagang ituturo ka po kung ano ang problema.
Mm.
Nasubrahan ano?
Mm.
Trouble na.
Condition exist.
Hindi exist.
Exist.
Ito.
Water and fuel indicator sensor circuit.
Ano naman ito isa?
May tubig, may kwan concept yung sa sensor sa water separator.
Tubig daw.
Mm, water and fuel indicator sensor circuit. Linisan natin yon tapos balik.
Ah, linisan, oh.
Mm.
Yung sensor. Ayan, Ka Motorpool. Lilini, uh, lilinisin muna natin yung mga tinuturo ng scan.
Mm. Ito na muna ang dalawa.
Dalawa lang po natira. Yan ang pinakami ng trouble natin.
Mm.
Ayusin po muna natin
Ayusin muna natin bago i-delete.
bago i-delete. Sige. Ayan, Ka Motorpool. Natanggal na natin yung sensor ng water separator. Ito po yung water separator niya. Oh. Bali, ito ang napansin po natin dito. Putol. Putol yung isang nagde-detect ng tubig. Ayan. Kaya ang gagawin po natin, pabili na lang tayo ng water separator. Kasama po kasi ito sa water separator. Ano? China rin? Ayun, made in China pala. Pero magandang klase. China? Asaan?
Mm. Made in China.
Asan na?
Ito.
Ayun. Yan, made in China din pala ito. Pero magandang klase po, Ka Motorpool. Kulang isang daan libong presyo niya.
Yan.
Yan, Ka Motorpool. Yan ang lumalabas sa ating bulang kristal. Kailangan talaga eh hindi po mairis, kaya kailangan palitan na natin yan. Palitan natin ano?
Mm.
Yung sensor na yan. Ayan, Ka Motorpool. Ayan, Ka Motorpool. Bale, may isa pa tayong trouble dito sa truck na itong dumating. Ang coolant nito napunta sa tangke ng hangin. Ayan po, binuksan na natin ang cylinder head. Ayan po, nakita natin, oh. Bale, ito yung cylinder head niya. Sira na po yung cylinder head. Bale, nag-crack. Crack na siya. Ayan, yan po yung cylinder head. Ayan. Ito po ang cylinder head na diagnose natin itong problema. Bale, ito po yung gasket niya. Ayan, kita mo po na talagang umixit na dito yung ano, umixit na dito yung, ayan, ang gasket niya po ng cylinder gasket. Ayan. Kita niyo po na lumusot na talaga yung ano, lumusot na yung coolant dito. Ayan, dapat wala yan.
Bali, yan ang naging problema po niya. Yan yung style po niya, no. Bali, Foton Cummins ang makina. Ayan po. Bumigay na yung cylinder head. Ito yung pinaka-check valve niya, oh. Yung ano ng hangin, bali umaatras-atras na gano'n yan dyan. Kasi meron pong spring dito. May dowel po dito na may spring. Yan po yung tumutulak-tulak na gano'n. Ayan, kita po natin, na-diagnose natin itong problema. Ayan. Sirang-sira na po yung cylinder head. Lumabas na yung coolant. Ayan, Ka Motorpool, pabili po muna tayo ng spare parts. Ayan, pati dito sa piston, makikita niyo po, oh, na talagang dumadaloy na yung coolant. Ayan, pabili po muna tayo ng spare parts.